Kamusta mga ka-fishing? Ayan, naimbag nga aldaw kada kayo. Eto oh, magpapana ako mag-isa. Meron akong spot na pinuntahan oh. Napakasukal to mga ka-fishing pero hindi ako nagdala ng flashlight kasi ayan, merong uh, pag-abangan sa gitna nito oh. Ayan, pahirapan lang pagpasok pero pag nakapasok ka na eh, ayun, pwede na. So, naghahanap ako ng butas na papasukan. Ayan oh, tinetesting ko muna yung tubig kung gaano kalalim oh. Kinakapa ko yung uh, paa ko mga ka-fishing. Ganun ang style nun, technique nun. At dito, ayan, medyo malinis na sa ilalim. Kaya pumasok na tayo at ganyan kadilim, grabe. Paabante ako dyan, lumalangoy ako kasi meron akong nakikitang liwanag doon. Ayan oh, ayan. Diyan tayo pupunta at diyan ako mag-aabang mga ka-fishing. Ayan oh, oh, grabe. Ay sus, sayang. Good size sana na tilapia yun pero natakot sa atin. So try ko muna mag-abang dito mga ka-fishing at up, sus, sayang yun ah. At uh, paabante din ako. At tignan nyo to, grabe yung biglang magpakita. Ayan. Oh, napakalaking karpa to mga ka-fishing. Ayan, may abaniko yung pana natin pero ayun, hinahawakan ko ng gusto oh. Eto yung slow-mo. Grabe, biglang lumitaw sa harap natin. Kita nyo yan, gaano kalapad yan. Sauce, grabe. Sa pool. Ayun, kahit na may abaniko kasi yung gamit nating pana, yung bigay ni Sir Romel, hinahawakan ko pa rin ang gusto kasi hinihila, napakalakas mga ka-fishing. Ayan oh, tignan nyo, oh, grabe. Nakahuli ako ng malaking karpa. Ayan, sus, nagpupumiglas sa'yo no. Ito oh, oh, ayan, uy, sus, kita nyo yun. Lumangoy ulit. Hinila ko na naman yung lubid. Kasi napakalakas, akala ko nakawala eh. Kaya ayun, buti na lang may abaniko itong ginamit nating pana. Kung wala, wala, hindi ko nahuli ito mga ka-fishing. Sa laki nito eh, makakawala kung walang abaniko. Ayan oh, napakasukal pa naman dyan. Ayan, puro paragras yan mga ka-fishing. Oh, tignan nyo naman, grabe oh.
Good size na good size. Ay sus! Ito yung uh, napakagandang mga eksena na may experience. Yung makadali ka ng ganyang kalaki. Huh, ayan oh. Iba sa pakiramdam, <laughs> napakalapad niyan. Ay sus! Good size ulit na karpa. Ayan oh. Dahil napakasukal tong mga spot na to mga ka-fishing. Ay, kaya may mga ganitong karpa na lumalaki ng ganyang size. Ayos! Huh. Pwede nang umuwi. Diba? Sulit na to, oh. Solved na sana to mga ka-fishing. Kasi uh, abot siguro ng uh, isang kilo na yan. So, o mahigit. So, ganyan kalaki yan mga ka-fishing. Ano yan, iprito natin yan, saka gataan pwede. Saka yung sinasabi nila, hindi ko pa na-try, yung ipaksiw. Tapos, lagyan mo ng gata. Po, napakasarap daw yun. Kasi kami, basta pinaksiw na, pwede na. <laughs> Yan. Thumbs up mga ka-fishing. Whew. Solved na to. Pwede nang umuwi kung tutuusin. Pero yan, tuloy pa natin para mabuo natin yung uh, video at meron tayong may upload. <laughs> Ayan oh. Good size din na mga sila. Pero ayan, napakaliit na sa tingin ko mga yan. Kasi nakauli tayo ng uh, mamaw na karpa. Ganda talaga pag ayun, malapit ng Ber months. Ilang araw na lang, September na. Grabe. At eto, dito ako nag-aabang oh. Hintay tayo ng tatawid dyan mga ka-fishing. Ayan sana oh. Ay sus. Medyo good size na tilapia yon. Kaso nga lang tinutukan natin, napansin tayo. Kaya sayang. Kahuli sana tayo ng uh, good size din na tilapia. Ay sus, lumalabo yung tubig. Kailangan nakaredy mga ka-fishing. Bigla-bigla na lang yan. Ayan oh, karpa. Ang bilis. Buti natamaan natin oh. Sus, grabe. Karpa ulit. Ayan oh. Kahit may abani ko, as in, hinahawakan ko rin mga ka-fishing kasi ang lalakas ng mga karpa dito oh. Saka magalaw ang karpa. At parang alanganin yung tama oh. Ayan. Sa gilid lang yung tama oh. Oh, grabe, makakawala to oh. Hindi ko kasi akalain na dito lang sa <laughs> tabi ko tatawid eh. Grabe. Bigla na lang merong, merong tu-, uh, tumawid sa harap ng bala ng pana kaya ayun. Kaya ganyan yung tama mga ka-fishing, mabilisan lang yan. Kinalabit ko na nung tumapat.
So, pwede nang umuwi. Grabe, ang palinagawi doon. Nagdadakkel lagi dyan mga ka-fishing. Ngam, try pa nating maghintay. Lumalabo ulit. Ay, ayun! Ay, sus, sayang. Huh. Diretso ako nakatingin pero andito pala sa left ko. Ayan oh. So, kailangan naka-ready kasi masukal ang magkabilang gilid kaya pwedeng lalabas dyan ulit yung mga, mga isda. Ayan. Kita nyo to? Eto, sigurado. Nyamo da ito yan. <laughs> Grabe, kita nyo yun mga ka-fishing. Nagdahan-dahan at saka tumigil sa harap ng pana. Nagulat ako dyan, nabigla din ako dyan. Pero syempre, ayun, ang ganda ng pana natin. Kaya nung kinalabit ko, soft touch, sentrong sentro, ayun, karpa ulit. Oh, so, pwede na mga ka-fishing. Tama na. Kasi tatlong karpa na oh. Ayan, ito yung nahuli ko oh. Oh, pwede na. Saka, ayun, sadya talagang mabilisan lang yung pagpapana natin ngayon. At, ayun oh, try ko pang nag-abang saglit pero nung uh, mga ilang ulit na rin na nag-abang ako, wala na talaga. Kaya, ayun, nag-decide na ako mga ka-fishing na uwi na. At eto, outro na tayo. Eto, wow, grabe. Sulit na sulit ang uh, huli natin ngayon. Tignan nyo naman yung size ng karpang to, oh. So, kung mahigit isang kilo yung isa, uh, isa't kalahati din. So, more than two kilos ang ating uh, nahuli mga ka-fishing. Posibleng aabot pa yan ng three kilos. Kaya, ayun, jackpot! Nako, thank you so much mga ka-fishing. Hanggang dito na lang po. Ayun, maraming salamat po sa panonood. Eto, may mga isa shoutout pa tayo. Shoutout sa inyo, yan Sir Rain Sambat. Nako, thank you so much Sir Rain. Nako, alam niyo na po kung uh, ano ba yung sinasabi ko. Salamat po sa pangunawa. At eto pa po, mga isa shoutout natin. Shoutout po sa inyo, ayan si Sir J C Carbonell uh, ng K S C. Shoutout daw sa kanyang uh, langga. Ayan, uh, shoutout po sa inyo. Sir Emmanuel Daipan, uh, shoutout po. Shoutout keng ka Ma'am Maris ng uh, Puso Ruby Pangasinan, nakasama lagi ni Sir na nanonood. And uh, Sir Raymond Verdan, shoutout daw sa Restom at Verdan Family, shoutout po sa inyo. At uh, one two three Hunter Vlog ng uh, Lakewood Sambusur. <laughs> Ako, shoutout po sa inyo. And uh, Sir Jemark Flores, shoutout po sa inyo, sir. At uh, Sir Mark Blagay, nako, thank you so much po sa laging suporta. At eto ng ating panghuli, si Ma'am Lynn Ambrosio. Nako, shout out daw kay Sir Geoffrey Sabado ng Rosales, Pangasinan. Thank you so much po sa inyo. At ayun, hanggang dito na lang po. At uh, maraming maraming salamat po.